Naalala niyo pa ba yung katagang buwis buhay? Magandang araw po, tayo na at sama-sama po tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Kapag sinabing buwis buhay, ito yung nagmumungkahi na ang iyong ginagawa o gagawin ay maaaring magbuwis ng iyong buhay. Ibig sabihin, maaaring ikamatay mo ang iyong ginagawa o gagawin. Ang gospel reading natin ay hango sa Mateo chapter 17, verses 22 to 27. Sa verses 22 to 23, sinabi ni Jesus ang kanyang misyon na ialay niya o ibubuwis niya ang kanyang buhay. Ito yung nasusulat. Nang magkatipon sa Galilea ang mga alagad, sinabi sa kanila ni Jesus, ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin. Ngunit siya'y muling bubuhayin sa ikatlong araw. At sila'y lubhang nalungkot. Sa verses 24 to 27, mababasa natin ito. Pagdating nila sa Capernaum, lumapit kay Pedro ang mga maniningil ng buwis para sa templo. Nagbabayad ba ng buwis para sa templo ang inyong guro? Tanong nila. Opo, sagot ni Pedro. Nang pumasok siya sa bahay, tinanong siya ni Jesus, Ano sa palagay mo, Simon? Sino ba ang nagbabayad ng buwis sa mga hari dito sa mundo? Ang mga anak ba o ang mga dayuhan? Ang mga dayuhan po, tugon ni Pedro. Sinabi ni Jesus, kung gayon, hindi dapat magbayad ang mga anak. Gayunman, para wala silang masabi sa atin, pumunta ka sa lawa at mamingwit ka. Kunin mo ang unang isdang mahuli mo, ibuka mo ang bibig niyon, at may makikita kang isang salaping pilak. Kunin mo iyon at ibayad mo para sa buwis nating dalawa. Sino ang anak? Sino ang dayuhan? Ang anak ay si Jesus, anak ng Diyos na buhay. Ang dayuhan ay si Pedro at tayo. Bilang mga dayuhan, kailangan nating magbayad ng buwis. Hindi kailangan magbayad ng buwis ang anak na si Jesus. Bagkus dito, siya ang nagbayad ng buwis bilang anak at para sa dayuhan na si Pedro. Binayaran ni Jesus ang buwis ng dayuhan. Gaya ng ibinigay ni Jesus ang kanyang buhay sa krus, na ang anak na tao ay ipagkanulo at pinatay sa krus. Buwis natin ang kanyang buhay. Ito yung buwis buhay para sa ating mga Kristiyano, para sa ating kaligtasan mula sa ating mga kasalanan. Binayaran ni Jesus ang buwis ng lahat ng dayuhan upang tayo'y maging anak ng Diyos.
Gaya ng isdang nahuli ni Pedro at ibinuka ang bibig, ibinuka ng langit ang kanyang pinto. Sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang buwis buhay ni Jesus ay hindi 10, 20 o 30% lamang. Ang buwis buhay ni Jesus ng Diyos ay ang kanyang lahat, ang kanyang buhay. Walang labis, walang kulang. Kaibigan, inaalala ba natin ang pagbubuwis ng buhay ni Jesus sa araw-araw? Namumuhay ba tayo na may pag-ibig kay Jesus, na ganap na Diyos at ganap na tao? Sa araw-araw, sundan ang landas ng buhay tungo sa mga aral at gawa ni Jesus. Kaibigan, ano ang iyong tugon sa pagbubuwis ng buhay ni Jesus para sa iyo? Naway suklian natin ang buwis ni Jesus. Huwag maging sentro ng iyong buhay ang sarili, bagkus mamuhay para sa Diyos at para sa ibang tao. Pagsilbihan ang Diyos at ang kapwa. Sana lagi nating maalala sa araw-araw at sa tuwing makikita mo ang krus ni Jesus, tandaan natin, ito ang buwis buhay ng Diyos. Amen. Ipasa mo, kaibigan, na nagbuwis ng buhay ang Diyos, ang ating Panginoong Jesus. Pag-share ang video na to sa iyong pamilya, kamag-anak at mga kaibigan. Laging tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating pamumuhay, ating patunayan. God bless.